Babalik ka rin, babalikan ang mga dati mong mga alaala. Kamustahin ang mga barkada para balikan ang iyong pamilya, para balikan mga nakaraan, mga sandaling hindi tayo nagkita. Kamusta na dyan, ano nang balita? Magaganda ba yung mga bagong
Tagal ng panahon na di nakauwi, ang dami na siguro mga bago dyan uli na hindi ko naabutan nung ako ay umalis. Trabaho ang inuna para lang maialis ang pamilya ko sa kahirapan sa Pilipinas. Kaya ang aking gutom ay sadyang pinapalipas. Tinitiis ang bawat sandali ng kalungkutan na di kasama ang pamilya ko sa tagiliran. Iniwan ang lahat ngayon nandito sa tate. Araw-araw puro trabaho sabay uwi. Nakalimutan ko na kasi yatang ngumiti. Pasko na naman dito man para sawi. Mga pasalubong na naging palamuti, inaasahan ko sana ngayon makauwi para madama ang kasiyahan ko uli. Pilipinas, padating na ko dyan uli.
Babalik ka rin, babalikan ang mga dati mong mga alaala. Kamustahin ang mga barkada para balikan ang iyong pamilya, para balikan mga nakaraan, mga sandaling hindi tayo nagkita. Kamusta na dyan, ano nang balita? Magaganda ba yung mga bago?
Babalikan ng mga naging ginagawa, inuman sa kanto pag walang ginagawa, pinagpaguran ko ay biglang mawawala. Makita ko lamang ang iyong mga mukha, kahit nasaan man Pilipino ka pa rin. Kahit na mahilig ka pa sa mga itim, kahit nakasama mo na ngayon ay puti, Pilipino ka pa rin pagkat sa iyong ngiti. Dahil Pilipino ka at ika'y pango pa rin. At kahit na akala mo ikaw ay citizen, kahit na magpumilit ka pa na mag-Ingles, huwag mo nang itahi dahil di mo maiilis. Dahil sa Pinas isa ka lang tagawalis. Dahil ba sa, sa Pinas umalis, sa Pinas nagkaroon ng unang mong galis. Babalik ka sa Pinas na amoy patis.
Babalik ka rin, babalikan ang mga dati mong mga alaala. Kamustahin ang mga barkada para balikan ang iyong pamilya, para balikan mga nakaraan, mga sandaling hindi tayo nagkita. Kamusta na dyan, ano nang balita? Magaganda ba yung mga bagong
This time I went back two thousand three. Four center, you should know where hell's O G. Street for vendors on the sidewalk. Mga chismosas on the sidewalk. This is one the mess about the Philippines. Pine Philippines, the triple the dream is heaven of the nights, and I take will be have the protection though. Babalik ka rin.
Babalik mong mga alaala? Kamusta ang mga barkada para balikan ang iyong pamilya, Para balikan mga nakaraan, mga sandaling hindi tayo nagkita. Kamusta na dyan, ano nang balita? Magaganda ba yung mga bagong hita?
Oh! Sige.
Tapos na.
Kahit ang kay Marlon.